Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa A F P modernization. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang dalawang malaking procurement projects ng Philippine Army. Una, ang pagbubukas ng public tender para sa twenty units ng medium multi-purpose assault weapons with precision guided munition, at pangalawa, ang dalawang bagong tenders para sa military trucks na medium at light troop carriers. Kung bakit sila big deal, kung sino ang may lamang, at kung ano ang maaaring maging epekto nito sa buong modernization program ng Philippine Army. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa Missile System Project. Article one discusses na ang Philippine Army ay muling naglabas ng public tender, this time para sa twenty medium multi-purpose assault weapons equipped with precision guided munition. Ang total A B C O approved budget for contract ay nasa four hundred fifty million pesos. Malaki-laki ito, at intended para kumuha ng anti-tank at bunker buster missile systems na kayang tumama sa armored vehicles, fortified positions, at enemy structures. Pero ang pinaka-interesting dito ay ito, this project includes twenty launchers with tripods and forty missiles. At kahit na noong twenty twenty-four ay nagkaroon na ng procurement ng L I G Nex one A T one K Raybolt anti-tank missile system, ang twenty twenty-six version ng procurement na ito ay open to public bidding. Ibig sabihin, walang guaranteed na Raybolt ulit ang mananalo, kahit siya ang current favorite at napatunayan ng effective. Ang specifications ng bagong tender ay halos pareho sa twenty twenty-four, na mukhang sinadya para hindi masyadong lumihis sa dating requirements. In theory, advantage ito para sa L I G Nex one dahil proven na nila na kaya nilang i-meet ang specs, kaya malaki ang chance nilang manalo basta competitive ang presyo nila. Pero dahil public bidding ito, pwedeng pumasok ang ibang proponents with similar systems. Pero ang tanong, may ibang missile system ba sa market ngayon na kayang tumapat sa performance ng Raybolt at sabay ma-meet lahat ng specs? The truth is, very few. Ang A T one K Raybolt ay kilala dahil sa fire and forget capability, advanced sensors, at high penetration rate against armored targets. At dahil na-demo na ito sa Philippine Army at ilang beses nang napatunayan sa field, medyo mahirap para sa ibang bago o less tested systems na tapatan ito. Pero may twist dito, dahil public bidding, price becomes a major factor.
At hindi natin alam kung maglalabas si L I G Nex one ng presyong competitive enough kung sakaling may gustong sumali na mas mura. At sa defense procurement, minsan kahit hindi pinaka-advanced ang system, basta pasado sa minimum specs at mas mura, may chance manalo. Ang project na ito ay funded by the Philippine Army's G A A for fiscal year two thousand twenty-six, so expected na ang delivery ay after budget approval at successful bidding. Ang implication nito ay tuloy-tuloy ang pagdevelop ng anti-armor capability ng Army, lalo na sa harap ng modern threats. Combined with the Raybolt units from the twenty twenty-four project, magkakaroon na ng significant number of guided anti-tank systems ang Philippine Army, giving them better defensive and offensive options. Ngayon, punta naman tayo sa Article two, ang truck procurement. The Army has opened two new tenders, forty-seven units ng medium troop carrier trucks at forty-eight units ng light troop carrier trucks. Ang A B C ay apat na raan at limampu't anim na milyon apat na raan at siyamnapu't tatlong libong pesos para sa medium trucks at dalawang daan at animnapu't tatlong milyon limandaan at pitong libong pesos para sa light trucks. Malaking halaga ito, and these types of trucks are essential sa mobility, logistics, troop transport, disaster response, at overall capability ng Army to operate across rough terrain. A few days ago, napag-usapan na natin na ang scoring criteria ng tender na ito ay heavily weighted towards number of trucks delivered in the past. Pero, upon further release of the tender documents, may nakita tayong mas complicated na scoring system. At to be honest, medyo lopsided at very favorable sa Korean brand na Kia Motors. Ganito ang breakdown ng scoring. eighty-five percent ng score ay technical criteria, at fifteen percent lang ang price. Sa walumpu't limang porsyento technical, fifty percent ang weight sa kung sino ang nakapag-deliver ng pinakamaraming similar military trucks in the past. Ibig sabihin, mas marami kang na-deliver dati, mas mataas ang score mo. Sa aspect pa lang na ito, panalo na agad ang Kia dahil since two thousand seven, halos two thousand units ng K M four fifty ang na-deliver nila sa Philippine Army at Armed Forces. Next, five percent is on delivery speed. Kung kaya mong mag-deliver within isandaan at dalawampu to one hundred forty-nine days, highest score ka. Kung mas mabagal, mas mababa points mo. Sa five percent na ito, kaya naman usually I meet ng malalaking manufacturers. Another five percent is warranty. three-year warranty, mataas ang score, two-year warranty, mababa. Madalas kaya rin itong habulin ng big brands. Pero dito pumapasok ang malaking lamang ng Kia, twenty-five percent on equipment safety and reliability. High points kung ang truck model mo ay in service na with the Philippine Army for more than fifteen years.
Ang K M four fifty at K M two fifty ay nasa Philippine Army na for nearly two decades. So automatic maximum points sila dito. Dagdag pa dito, ten points kung ginagamit din ng trucks ng ibang A F P branches. At dahil ginagamit sila ng Air Force at Navy, dagdag puntos ulit. Plus another ten points kung gumagamit din ng foreign militaries ng same trucks. At dahil gamit ng South Korea, U S Forces sa Korea, at ibang allied militaries ang K M series, panalo na naman ang Kia. Sa madaling salita, sa eighty-five percent technical scoring, napakalaki ng advantage ng Kia Motors. Kahit paanong gawin ng local manufacturers like Hino at Isuzu, hindi nila matatalo ang decades-long service history ng K M four fifty at K M two fifty. Kahit mag-offer pa sila ng mas mabilis na delivery o mas mahabang warranty, maliit lang ang puntos na matatambakan nila. fifteen percent lang ang price scoring. Kaya kahit pa mas mura ang local manufacturers, hindi nito ma-offset ang malaki at stable na lead ng Kia sa technical scoring. Dahil dito, MaxDefense Philippines strongly believes na Kia Motors ang highest scoring candidate for both medium and light troop carrier truck tenders. Especially kung sasali sila at ma-meet ang documentation requirements. At dahil may consistent deliveries na sila sa Army, walang duda na they are in a very strong position. Pero may concern. The scoring system completely ignores Self-Reliance Defense Posture or S R D P. Walang points na ibibigay para sa local manufacturing participation, local assembly, technology transfer, o kahit man lang production sharing. Dahil dito, ang mga local manufacturers tulad ng Hino at Isuzu ay napupunta sa disadvantaged position. Kahit pa kaya nilang mag-manufacture locally at magbigay ng jobs, hindi na-consider ang benefits na dala nito. Isang missed opportunity ito for S R D P, lalo na kung gusto natin i-develop ang sariling defense manufacturing ng Pilipinas. Ang scoring ay almost entirely based on past performance, fleet familiarity, at existing logistics footprint, which all favor Kia. Ang risk dito ay tuloy-tuloy ang pagdepend ng Army sa foreign suppliers instead of building long-term local industry capability. Pero on the practical side, kung ang goal ay immediate readiness, reliability, parts availability, and standardized fleet logistics, then Kia really is the most efficient choice. May existing supply chain na, may trained mechanics na ang Army, at proven na sa operations ang K M four fifty at K M two fifty. So from an operational standpoint, makes sense talaga. Sa huli, itong dalawang projects ng Philippine Army ay magandang example ng balancing act between modernization, budget efficiency, at long-term industrial development. Sa missiles, mukhang Raybolt pa rin ang may pinakamalakas na chance, pero open pa rin ang bidding. Sa trucks, halatang halata ang advantage ng Kia Motors dahil sa scoring system.
At ang tanong ngayon, dapat ba nating ituloy ang foreign sourcing na ito, o dapat bang i-restructure ang scoring para makaambag ang local industry? Yan ang susunod na dapat abangan sa mga developments ng A F P Modernization Program.